Hi guys! Kitang kita. Ito ang tampok natin sa ating vlog for today. Aside from wedding, Darrel's wedding,
Ate Grace OOT.
Ate Grace sa OOTD.
OOT.
Naku, Darrel!
Yan.
Sa buong buhay ko, ngayon ako naglakad ng ganito, nakadress pa ako.
Hello guys.
Ano po ba yan?
Video.
Video pala.
Yung pangalawa.
Video pala yun.
Opo.
Wala na ako.
Pupunta po kami sa kasal ni Darrel.
Ayun,
Vlog ni Pastor
Pambihira ka, tanghaling tapat.
Tanghaling tapat.
<laughs> Hello guys.
Grabe ginawa mo, da.
Darrel, hindi na ako magbibigay ah.
<laughs>
<laughs> Basta busugin mo kami.
Tama na yung presence namin.
Oh, sapat na presence ni Kuya El.
Hindi kami nag-lunch ha, kasi sabi mo busugin mo kami.
Oh.
Ako eh.
Malapit na ba ang ano doon?
Makain muna tayo, ma. Hoy, Pipay, ang sakit na Pipay, umayos ka.
Yung Francisco Street?
Ay, Kuya Pip, Ate Pipay.
Oo, alam.
Matayo tayo.
Anong ganap mo, Ate Pipay?
Hindi talaga yun.
Wala
Wala. Guess lang, guess.
Balik natin ang gusto na natin yung
Eh, bakit kasama ka?
si ano eh.
Wawa, sana nanghiram ka
Kiss mo na si Kuya Gary.
Wait lang muna ako sa nilaba ko pa.
ng pamasahe.
Si tatay.
<laughs>
Ibalik mo uli.
Hindi, babaya na. Babaya na.
Nagugulutin ka pala.
Kailangan po natin mag-stop over kasi yung kulot ni Ate Grace. Oh.
Oo nga.
Kailangan tanggalin.
Dapat mag-stop over tayo sa aircon. Sa Santa Lucia, Ate Grace. Ay, Ninang Grace pala.
Wala, grabe, kulot na kulot.
Tingnan mo si Ninang Grace, oh. Tingnan mo, oh.
Sino nagtali?
Pinagandaan na agad.
Oo, di pinagandaan.
Yung bata.
Ninang-ninang ng
Tingnan mo, Ninang Grace, oh.
Uy,
Sinampok.
Ang ganda nga eh.
ganito ako nung ano.
Sabi na siya sabi pa.
Posturang postura si Ninang Grace.
Nag-shampoo lang ako ng buhok, pwede na yan. Mumog, konti.
Ah, kaway sa likod.
Oh, kaway, kaway kayo.
Ayoko magkamay marami.
Shampoo lang ako.
<laughs>
Nag-shampoo lang ako. First time ko mag-shampoo, yun lang ang paghahanda.
Para ano no, para mahanda lang kay Darrel. Ikaw talaga da.
Oo, love na love ka namin, Kuya Darrel, ah.
Darrel, ito lang masasabi ko, pagkasal ko, babawian kita.
Ay, hindi rin.
Yun, oh.
Tayo namin.
Antayin namin, Eli.
Uy, wala. Hindi sinasabi, wala ka na
Sa ano, sa kasal ni Ellie.
Eli.
Pagkasal ko, siyempre maganda.
Eli.
Kailan ba?
Eli.
Ano, 20.
Sabi nga ni Jemay,
Siguraduhin mo na, ha? Ako na magprepresenta.
Wow!
Yun, oh.
Ano?
Sino ba?
Ninang,
Presenta po.
Nina.
Wow!
2026 pa.
Siyempre, kontrata na kayo sa akin.
Siya yung flower girl, ano ka ba?
Lahat kayo, ninang ko. Walang aayaw. <laughs>
Di pa ako kinukuwang ninang ha, hindi pa ako tita.
Nini,
Si Ate Grace,
Abay daw, abay.
kaya mo ate.
Ako ng dami na eh.
Abay.
Nasakto sa'yo, ninang ka.
Ano ba pag tita, 40?
Abay daw, abay. Abay daw siya.
Tita 40.
Ah.
Ate, abay.
Ikaw yung pinakanbatang ninang.
Ang tita, pag 40s ka na.
Sino?
Si ate. Batang ninang.
Ako?
Si Jemay.
Pag, ha?
Ano siya?
Flower girl.
Ano si Jemay?
Flower girl.
Flower girl.
Tatabi ko siya sa food section. <laughs> Joke lang.
Good ko.
Oh guys, we're back.
Daryl, memorable tong kasal mo. Pinaglakad mo ako.
<laughs>
Grabe.
Panalo, dahil panalo.
Ito po yung madam namin, si Madam Grace, the primary sponsor. Hi, Janus, the hungry one. This is the mother, the Mother Earth. Sakay na po kami ng jeep. Papunta sa venue ng kasal ni Kuya Darrel.
Layo ah.
Sabi ni Jamie, ano, Kuya Jemar, ba't ka
Diyan tayo makakabili ng memory card.
Gusto mo sumaglit? Ito. Guys, saglit tayo.
Saan pas?
Bili ng memory card ni Ate Deng.
Saan dito sa National?
Oo. Bili muna kami ng memory card. Kasi nasira yung memory card ni Sister Deng.
May CDR dito. Sana may CDR.
Tanungin natin sa gwardiya. Si Ate Pipay. Bili ng mga memory card, cellphone.
Wala. Gusto mo ikuan? Sa labas, may si mga cellphone na sa building.
Ah, sa labas. Ayun. Ayun. Thank you. Ano, madam?
Hanggang pas pag-uwi.
Alam niyo bang walang baon na damit si Ate Grace?
Hindi,
At hanggang sa pag-uwi niya, yan po ang suot niya. Ayan, oh.
grabe.
Doon daw, doon daw. Lakad na tayo.
Excuse me, Ate Grace.
Let's go, guys. I guess it. Kuya Darrel,
Ito nangyayari sa akin, mula na maglalakad na ka ganito. Diyos ko,
because we love you, we support you, despite of miles, miles away.
Trending ka, te.
Ito ang content ng vlog ko ngayon.
di ka lang namin mahal, Darrel. Ewan ko sa'yo.
Ang pamatay na gown.
Nagagaw. Tatako ako sa mataraw.
Ang pamatay na gown. Hello, Ate Grace.
Ako, Darrel.
Sa lahat ng mga taga-Rupi at Piseta dyan, eto na. Ang ninang ng mga ninang. Sigurado meron.
Ay, Tito Eli.
Darrel,
Alam mo ba, Dan, na bumili pa ng long sleeve to?
dahil sa'yo.
Dahil sa'yo.
Yung ibibigay ko sa'yo, wala na. <laughs>
Ang daya mo daw.
Napunta sa damit ko.
Ngiti naman, kuya, ano, parang hindi ka masaya sa kasal niya.
Hindi daw siya excited.
<laughs> Excited.
<laughs>
Gutom na ako. <laughs> Nagugutom na.
Ginutom mo si Gima, yari ka mamaya.
Babawi ito mamaya sa ano, reception.
Ayos lang yan. Hintay naman tayo ng Darrel.
Mission failed. Wala po kaming nabiling tawag dito, SD card.
Di card para sa DLS. Sayang, Darrel.
Hi guys. Kitang-kita. Ito ang tampok natin sa ating vlog for today. Aside from wedding, Darrel's wedding,
Ate Grace, OOT.
Ate Grace sa OOTD.
OOT.
Naku, Darrel!
Yan.
Sa buong buhay ko, ngayon ako naglakad ng ganito, nakadress pa ako.
Hindi nga dress yan, nakaano ka pa eh.
Gown. Ay, sorry.
Semi-gown.
Hop.
Semi-gown pa. <laughs>
Nag-ano pa yan? Nag-cutix. Ha? Nagpa-kulot, nagpa-cutix.
Buti pa, di pa ako naka-makeup.
Hindi pa naka-makeup.
Naka-makeup yan. Kung naka-makeup ako.
Humanda ka, mamaya magre-retouch yan. Ninang! Sakay na, Ninang! Binangonan!
Ginawa na, wala yun eh!
Highway, highway! Alright, we're here. Okay. Okay. Okay guys, nandito na po kami. Nakasakay na si Madam.
Barya ka, may barya ka?
Pawis na pawis.
Ano?
Bago kami makarating ng kasal, no? Pawis na pawis.
Dalawa.
Grabe ka, Darrel. 9.
8 sa face.
9?
9 po, 9.
9.
9 daw, 9. Okay guys, babalik kami mamaya.